Lusay cutie, agwang angi tayo. Kowa. Hindi na ka pa maingay, cutie ah. Lusay. Hoy. Ano siyang lupa? Hello, shout out sa inyong lahat dyan. Ako'y nag, ano dito kasi ang lamig na, mamamatay itong aking aking tanglad. Ay alam niyo naman, mahal na mahal ko itong tanglad na ito. Lagpas sampung taon ko na itong inaalagaan. Meron pa akong bubuhatin na isa. Sige ta. Tayo'y busy-busy. <laughs> Tapos itong halaman. Itong halaman. Tapos dito ko siguro ilalagay ang isa. Diba? Oh, may bulaklak na oh. Ayan oh. Oh, di ba? Dito ko muna siya. Alam nyo kasi dito, super duper lamig. Kaya ayan. May bubuhatin ba akong isa?
Bigat. Oh. <laughs> Di yung ginagawa ko, oh. Oh, di ba? Ang lemon grass ko nasa kusina na. Malamig na kasi rito. Dito ko siya ilagay. Actually, anim na puno ito. Yung dalawa, saan ko na yung lalagay? Eh, ang bigat. Saglit. Ano ko muna. Tanggal na yung mattress natin nito. Oh. <laughs> Ay, isus, Marosep. Kulang pa ako sa dalawang patungan. Ilan may patungan pa tayong dalawa. Saan yung gunting ko? O, di ba? Kaya yung lemon grass nasa kusina na. Uy, sis Mimi Bear. Shout out! Alam mo naman ako, oh. Ito yung lemon grass natin. Kasi ang lamig na, lalo na kagabi. Grabing lamig, oy. Lamig kagabi. Pati ngayon, tingnan mo yung suot ko, doble-doble na. Ang laki-laki mo nang tingnan kasi ang doble-doble na ang suot mo. Ayan, bilisan ko na kasi may trabaho pa ako eh. May trabaho pa tayo. Kanina, hindi kasi ko nagtrabaho umaga, natulog ako kasi ang sama ng pakiramdam ko. O di, natulog ako, nag-, nagising ako alas onse na. Tapos, ayun, medyo gumanda-ganda na yung aking pakiramdam. Kulang lang pala ito sa tulog. Na-overpatog na tayo sa trabaho. Hmm, ganyan lang. Ganyan ko kamahal, ano, sis. Ay, ang paluma yung aking tanglad, oh. Uy. <laughs> Sis Lumen, tingnan mo yung, para ko magtinda ng tanglad dito, oh, di ba? Ganyan ko kamahal ang tanglad ko. Di ba? Tapos, ano, next year, ililipat natin yan sa pu-, sa, ano, sa farm. Kaya, ayan.
Ah, uh, inano ko siya. Ah, tawag nito. Linagay ko na rito sa malapit sa heater kasi doon sa may sampayan ko to linagay. Malamig na eh. Grabing lamig kagabi. Mamamatay ba? Meron pa akong dalawa. Anim lahat yan. Andoon sa, sa may pintuan. Oh, di ba? Wow, ang ganda ng tanglad. Ang tataba, buti pa ang tanglad mataba pero si Paloma payat. <laughs> Ganon. Ito sa ito ng lemon, oh. Itong, sabi lemon ito. Pero ang tangkad niya, pero ikakat ko to kasi grabe namang tangkad nito. Parang hindi naman lemon to eh. Para magsalingsing ba? Oh, di ba? Ayun oh. May tinik. Lemon ba ito? May tinik? Alam mo, binigay ito sa akin nung kaibigan ko, ganyan lang kaliit. Tingnan mo, ang ganda dyan sa bubong. Oh. Ang bango ng ano. Ang bango ng ano niya. Mataba na ako ay. <laughs> Mataba na daw siya, sisikoy. Itong isa putulin ko din. Para umano siya. Oh. Para hindi siya masyadong mataas. Oh, di ba? Hindi, parang hindi naman to. Parang hindi naman to lemon, di ba? Parang ang lemon, maliliit ang dahon. Bakit ang lalaki naman nito? May tinik pa, oh. Di ba yung tinik niya, oh? Oh, di ba? Sabi lemon. Kaya inalagaan ko siya. Ang liit kaya yan, mga sisikoy. Tapos ngayon, ganyan na siya. O, di ba? Kaya ayan. Kailangan ko siyang, ano tawag nito? Alam mo naman ako, mahal na mahal ko itong tanglad na ito. Kasi, pangsama natin ito sa mga food. Alam mo, ilang taon ko na inalagaan si Sikoy. Mga lagpas ten years na ito. Nung unang tanim ko, apat na puno. Tapos, nung magwi-winter na, hiniwa-hiwalay ko siya. Yung pala, hindi pwedeng ganun. Nung hiniwa-hiwalay ko siya, namatay lahat. Alam mo, isa na lang na maliit yung natira. Inano ko yung kung paano ko mabuhay, tas yun, napadami ko siya. O, di ba? Ganun. Ganun ako kaanong mag-alaga. Yan. Tapos itong mga halaman ko, ililipat ko rin dito kasi mamamatay itong mga halaman kong ito. Ay, shout out sa inyong lahat. Patamsak naman dyan. Mga halaman ko ba? Alam niyo naman ako, mahilig ako magtanim. Sabi, may kunin ko ah.
Alam nyo kasi, sa labas, sa labas nga, wala na yung mga tanim ko, namatay. <laughs> Kuluntoy na yung mga, tingnan nyo itong parsley natin guys, oh. Di ba? Sexy pa rin, sabi ni Sis Lomin. O, di ba? Sana yung lagayan nito? Ito kaya sinisave ko itong mga ito eh. Para patuluan natin. Ito mamatay eh. Ganyan dito mga sister, pag winter. Para mayroon kang pananim sa loob ng bahay. Anuin mo talaga siya. Itong lola ko, pinakailaman tong ano ko, natumba siya. Ito may bulaklak na siya, oh. Yan, oh. Diba? Next year, anuin ko to. Ah, uh, hiwa-hiwalayin ko siya sa masitera. Kaya baka ma marangrang naman to sa init. Uy, sobrang init ba? Huwag ka muna dyan. Ito ka muna sa malayo-layo. Kasi baka pagdating ko, kuluntoy ka na. Diyan ka muna. O, di ba? <laughs> Talian ko yan kasi baka magulat yung lola ko eh. Yan yung puro na dito tanglad ah. Talian ko siya. Kasi sabi ko, bago ko, bago, bago ko, ko pupunta sa work, ayusin ko muna itong ano ko kasi, ang tag nito, hindi ako makatulog sa kakaisip nito, baka mamatay ba? Ah, di ba? Ayusin ko to para hindi siya, hindi siya ano ba? Pasensya na kayo sa itsura ko kasi guto, guto budiga na kasi ako. Kaya ganyan ang itsura natin. Kaya, <laughs> meron pa akong sili. O, di ba? <laughs> Ito yung sili ko, sis. O, di ba? May sili pa akong, ano, nakatangkay. Pero sa farm, wala na. Wala na siya. Ayan.
Anuin ko siya para yung dahon, ano siya, hindi siya masyadong magkalat ang dahon kasi baka masundot yung lola ko dito. Naku, baka guntingin to. Ako, guntingin muna ang lahat lola ko, wag lang ito lola ko. At magkakalaban tayo. <laughs> O, di ba? Pasensya na kayo sa itsura ko kasi nakapangtrabaho na ako guys. Pagkatapos ko kasi dito, pupunta na ako sa work. Alam mo naman ako, walang arte-arte. Kung ano yung yan, yun na yan. Di ba? Ano na nga eh. Hmm. Para yung dahon niya, dyan lang siya, oh. Di ba? Hindi siya masyadong... Tinatalian ko to kasi baka pag pumunta yung ate ko dito, pitasin niya. <laughs> Sabi ko, te, bilang-bilang ko yan, te. Naku, baka marinig ako, baka sabihin minamarites ko siya. Huwag mo ka kong pipitasan yan, te. Binigyan ko nga na nga siya ng ano eh, ng isang punong, ay hindi, dalawa ng puno yata nabigay ko sa kanya. Sabi ko, huwag mong pitasan yan, te. Ayan. Ganyan na lang natin kasi para ma, ano lang yung dahon ba? Pag ganun, oh. Ayan. Ang bango, grabe. Hmm. Para hindi magulo ang dahon. Ganyan lang siya, oh. Tapos putulin na natin to. Ang bango nitong ano, lemon. Ang bango niya. Ayan. Preparing for ano na tayo, snow kasi super duper lamig na. So, pag hindi na, hindi ko to linagay dito guys, mamamatay kasi ito. Oh, grabe, ganyan ko siya kaalaga. Hmm. Ganyan ko siya kaalagang tanglad natin kasi wala kang mabibilihan yan dito sa Japan. Pupunta ka pa Tokyo. Pag nag-order ka man sa online, bibigay sa'yo, frozen na. Hmm. Tanggalin ko lang itong mga laya-laya. Para magandang tingnan ba. Hmm. Meron kasi siyang nalaya eh. Nalaya na siya.
Hmm. Ayan. Diba? <laughs> Uy, si Lomin! Shout out sa'yo! Ah. Ayan, okay na yan. At least naipasok ko na sa dyan. Wala nang makikialam yan dyan pag naitabi ko na yan dyan. So, ayan. Maraming salamat sa inyong lahat. Quick live lang tayo, guys. Dahil ako'y magwo-work na. Ayan. Ang bango nito, oh. Hmm, kahit nakamasa ko na amoy ko. Kaya lang may tinik siya. Ito daw yung lemon. Pero ang laki ng dahon, di naman siya namumunga. Okay lang yan dyan para mayroon tayong display down down dyan. So ayan, maraming salamat sa inyong lahat. Ako'y magpapaalam na dahil ako'y pupunta na sa work. Diyan lang naman sa bodega yung aking work. So ayan na yung aking tanglad. Naka-prepare na siya. Tinapat ko siya dito sa may heater. Ayan o. Oh. Kasi itong heater namin na digatong, ano siya, napaka-warm niya. So, hindi yan mamamatay. So, ayan. God bless everyone. Bye-bye. Love you all. Shout out na lang sa lahat.